Bigyang diin ng Department of Trade o DTI Region 1, ang mga entrepreneur sa kanilang pagsisimula sa negosyo ay mas mainam na magkaroon na ng branding sa kanilang mga produkto upang mas makilala ang mga ito at matulungan sa mas maganda at maayos na pagnenegosyo. Ayon kay Merly Membrere, ang siyang officer in charge, ang Regional Director ng Department of Trade o DTI Region 1, ang pagkakaroon ng branding sa isang produkto ay napakahalaga upang itaguyod ang pagkakakilanlan, tiwala, loyalty, benta, halaga at kompetisyon ng produkto. Anya na magtungo lamang sa kanilang opisina upang maiparegister ang kanilang trademark at matulungan sila sa mas maayos at mabilis na pagsisimula sa kanilang pagnenegosyo. Gayon din anya na patuloy ang kanilang pagtulong at pagtataguyod sa mga nagnenegosyo at may balak na magsimula nito sa pamamagitan ng kanilang mga sustainability plan. Kaugnay din nito ay inihikayat ang bawat provincial offices sa Region 1 na makipag-coordinate lamang sa kanila para sa mga proposal na makakatulong sa mga ito at ang pagtaguyod sa bawat micro, small and medium enterprises.
Taan minsan natin yung pagkakaroon ng branding, di ba? Yung pagkakaroon ng, ang tawag mo doon, yung IPOPHL, ano yun, yung trademark, mga IP registration. Kaya minsan po nagkakaroon po ngayon ng, "Ay, sa akin yan eh." Sabi ko, "Eh, hindi mo naman siya in-IPOPHL." So, ini-encourage po natin na kung may mga creation kayo, may mga creation, may mga produkto kayo, ipa-IPOPHL po natin, ipa-trademark po natin, para po pag-aari na po yon natin. Like, case in point, for example, ang Halo-Halo de Ilocos. Sorry, Mr. Xavier, ha, na ano kita. So, siya ay naka-trademark siya. Kasi hindi mo na siya mapaparegister maski saan, okay? Kaya kung may produkto po yung mga startup po natin, kung tayo po ay may na-create na isang product, ipa-trademark na po natin siya. Pumunta po kayo sa DTI kasi mayroon kaming programa, yung Juana Make a Mark, baka libre pa yung pagpapa-IPOPHL natin. So, bisitahin nyo na po yon para matulungan na rin po tayo kasi napaka-importante na masuportahan din po natin yung mga creation ng ating mga startup, okay? So, sabi ko nga, kung ikaw ay nakagawa, for example, ng isang produkto at gusto mong pag-aari mo yon, pa-register mo na. Baka yang produkto na yan ay makopya pa nung iba. Eh, makukuha nila yan kasi hindi ka naman secure, hindi mo naman siya naipa-register. Okay, yun po. Development Plan ay 2022 to 2028 yun. Kasi nakapaloob na rin po doon kasi yung talagang efforts natin to help our micro, small, and medium enterprises. Yun siguro yung i-updating ng ang ating MSME Development Plan, okay? And then, of course, yung ating Philippine Creative Industry Act, para naman po sa ating creative industries na mayroon na rin po tayong programa. Sabi ko nga, yung Malikhaing Pinoy at saka yung Tatak Pinoy program natin para matulungan sila. Kaya nga po dito, ini-encourage ko po yung ating mga provincial offices na kung may mga programa sila in support sa ating mga creative industries, gumawa ng proposal at ipasa natin.
Okay? Ang isang proposal na nakikita, pumunta sa amin yung film, yung revitalization ng kanilang film industry, ma'am. Baka tignan natin kung papaano natin ma-revitalize yung ating film industry dito sa Region 1. So yun siguro ang nakikita natin. And of course, na-i-entice na rin po natin yung ease of doing business natin, di po ba? Ito talaga pong ina-addressan po natin talaga para gusto natin na yung business environment ay madali na yung pagninegosyo natin. So yun po siguro ang makikita natin. And now, we are now working, ma'am, with partnership and collaboration, our partner agencies, kasi hindi pwedeng, ay, kay DTI yan, hindi pwedeng kay DSWD yan. So nagkakaroon na rin po talaga ng concerted effort yung ating mga government offices para magtulungan. Kasi isa lang naman po ang gusto nating makamtan, ang itawid ang mga MSMEs, itawid ang mga micro-entrepreneurs sa kahirapan at mag-level up naman po sila. Yun lang naman po ang gusto natin, maitawid sila sa poverty para at least maging sustainable at sinasabi natin yung inclusive growth ay maranasan din po natin dito sa Region 1.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol numero 1, Bombo Ira Chicano, nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!